Yan guys, good morning. Gumawa na naman tayo ng ating makakain. Yan, gumawa tayo ng vegetable salad. Yan. Pipino, cucumber, at saka carrot. So, hinaluan natin ng uh, kamatis. Yan. <clears throat> So, ito, ito guys, uh, lagi ko itong ginagawa. Lagi akong kumakain ng ganito guys. Para mapamintain ng ating kuan. Para hindi tumaas ang ating uh, blood sugar. Yan, tuturo ko sa inyo guys, uh, para kuan, mapamintain kung mayroon man kayong medyo ano dyan, may, may ano kayo dyan, may uh, diabetic. Kaya yan, kung may diabetes kayo, so maintain nyo lang ang pagkain ng mga uh, panlaban sa blood sugar. Ito guys, lagi ko itong ginagawa para sa atin. So para sa atin lang naman yan. Kaya pangalagaan ang ating sarili. Yan, kung ano ikakabubuti sa ating katawan, yun din ang kakainin natin. Yan. Mahina na ako sa karne, hindi na ako masyado sa karne. Sa mga matatamis, uh, tulad ng mga ginagawa ng harina, tinapay, ano, ano pa yung mga ibang klaseng ginagawa ng harina, kasi yung harina ay nakakos din yan ng uh, blood sugar. Yan guys, ang lagi kong ginagawa. At saka ito guys, papakita ko rin sa inyo, ito lemon. Yan, lemon. Yan, hinihiwa ko ito, tapos lalagay ko sa isang tasa at lalagyan ng tubig. At saka iinumin yan guys. So yung iba hindi ko na maano, ito lang ating papakita muna ngayon. Yan. So nag-maintain ng ating kuan, blood sugar, kahit naman na siya medyo ano mataas siya, pero hindi naman yung ano, yung kataas at kataasan talaga ng ating uh, blood sugar guys. So guys, uh, sana makatulong. Makatulong ako sa inyo. Yan guys, ugaliin, ugaliin ang pagkain ng mga uh, gulay na panlaban po sa ating uh, blood sugar. Okay, thank you for watching and happy Saturday.